Nagpunta ako sa palengke kanina at bumili ako ng chicken at saka broccoli, mga idol. Ito lang, medyo lang na manok ang binili ko, no? At saka, grabe, ang mamahal na ng mga isda ngayon. Lalo na pag galunggong. Kaya manok na lang muna tayo ngayon, mga idol, ano? At isang ulo ng broccoli at hiwa-hiwain na natin. Parang picking up the pieces again. 4 cloves ng bawang, luya, at saka toyo. Kung minsan, yung katabi mo, isama mo oyster sauce at saka cornstarch, cooking wine, at saka kailangan din natin ng broth. Yan. Pampalasa, no? Si Ate Annalie, mga shout out din sa'yo sa may Balintawak. At yan din sa may Mini Bora. Yan, binabati rin natin lahat. Salt and pepper to taste. Painitin na natin ang mantika. Igisa ang bawang, sibuyas at luya. Idagdag na natin ang manok habang ito ay ikirkirog, kirog, kirog natin. At pagkatapos niyan, hayaan lang natin maluto at maging light brown. Ilaga ng sarsa. Ibudbod ang toyo, oyster sauce, cooking wine, Mami Tina at saka Ate Wilma. Magandang pananghalian. Ihalo ang broth at saka ang tubig. Takpan, pakuluan ng 1 hanggang 10 minuto. At pagkatapos nga, <laughs> idagdag ang broccoli. O, wag mong, ang sarap kasi ng broccoli pag binablanch mo lang yan, tapos ilalagay mo, di ba? Crunchy. Ayaw ko ng broccoli na masyadong overcooked. Yan, timplahan ng salt and pepper ayon sa iyong panlasa. Mas masarap ng konti pag linagyan natin ng sesame oil. Yan ang ating tip ngayon. At huwag lutuin ng sobra ang broccoli. Ayan, para manatiling green and crunchy. Yung iba, para crunchy, ang ginagawa nila ay, di ba, binablanch. After blanching, inilalagay nila sa may ice water. Oo, ice cubes, yan, na may water, yan. Tapos hanguin mo kaagad. Isang tabi, yan, patuluan. Okay? Ganon ang ganon ang ginagawa nila. Ganon, ganon, ganon. <laughs> 11:34, ang bilis talaga ng ating naluto ngayon. Okay na to, mga idol. So, ayan na po ang ating chicken with broccoli sa ating portion na irekado kasama si Idol Shanti Papi. Kumain lang tayo ng tama para laging healthy and yummy. Parang me sa IFM.
Saturday, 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 IFM.
99.5 Laoag.
Gandang natural. Gandang natural. GN. Gandang Natural Skin Germ Fighting.